Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello 18! welcome back to my channel. Maraming nga nominations ang SB19 sa upcoming awards night 2024 ng Pilipinas. Ito nga sa makmak ang mga awards nila ang nomination. Kaya naman sana manalo sila at magbuto tayo na ito ang ating listahan sa pagiging nominated. Sandamakmak ng SB19 sa ngayong Awit Awards 2024. Open eye, feel the waves cut through me Hypnotized by the sounds I'm breathing in Hold tight, hold tight, chemicals collide Hold tight, hold tight, hold tight, dripping light